Mainit na namang usapin ngayon sa N B A, lalo na sa hanay ng Los Angeles Lakers at Sacramento Kings. Ayon sa ulat mula sa Bleacher Report, isang trade proposal ang isinusulong ng Sacramento na tiyak na magpapabago sa dynamics ng parehong koponan. Ayon sa report, ang Kings ay nag-alok ng trade na magpapadala kay Keon Ellis patungong Los Angeles kapalit ng dalawang mahalagang piraso ng Lakers, si Dalton Knecht at si Austin Reaves. Kung pagbabasehan ang kasalukuyang galaw at potensyal ng bawat player, malinaw na mabigat ang kapalit na hinihingi ng Sacramento. Si Austin Reaves, isang crowd favorite at kilala sa kanyang hustle at clutch plays, ay isa sa pinaka-consistent na role players ng Lakers. Hindi rin basta-basta si Dalton Knecht, ang rookie na may mataas na ceiling at nagpapakita ng potensyal bilang future scorer ng team. Sa kabilang banda, si Keon Ellis ay isang solidong defender at emerging talent, ngunit hindi pa kasing established ng mga pinangalanan kapalit niya. Ang tanong ngayon, sulit ba para sa Lakers ang makipagpalitan ng dalawang promising assets para kay Ellis? Kung titingnan sa papel, tila may pag-aalinlangan. Pero kung may mas malalim na plano ang front office ng Lakers, marahil ay pagbuo ng mas balanseng depensa o paghahanda para sa mas malawak na trade move, baka ito'y may basehan. Habang naglalagablab ang trade talks, may magandang balita rin sa hanay ng Lakers na tiyak na magpapalakas sa kanilang kampanya. Ayon sa insider reports, fully healthy na sina Jared Vanderbilt at Maxi Kleber, dalawang manlalaro na inaasahang magbibigay ng mas matibay na depensa at rebounding sa koponan. Si Vanderbilt, na kilala sa kanyang hustle, perimeter defense, at kakayahang bantayan ang mga pangunahing scorer ng kalaban, ay malaking dagok ang iniwan noong siya'y na-injure. Ang kanyang pagbabalik ay tiyak na magbibigay ng mas matatag na depensang pader para sa Lakers, lalo't dumaraan sila sa mga crucial na laban. Samantala, si Maxi Kleber, bagamat bagong pangalan sa lineup ng Lakers, ay may kakayahang mag-stretch ng floor sa pamamagitan ng kanyang outside shooting at versatile defense. Ang kanyang karanasan ay tiyak na makakatulong sa second unit ng Lakers, o kung kailanganin ay maging bahagi ng closing five. Ang pagbabalik ng dalawang ito ay nagbubukas ng mas maraming rotation options para sa coaching staff. Mas lalalim ang bench, at mas magkakaroon ng pagkakataon si Coach J J Redick na maglaro ng iba't ibang kombinasyon depende sa matchup. Bukod dito, ang pagiging fully healthy ng buong roster ay isang bihirang pagkakataon sa N B A, at kung mariretain nila ang kalusugan hanggang playoffs, maaaring maging dark horse ang Lakers ngayong season. Sa kabila ng mga usaping trade at lineup rotation, isang bagay ang malinaw, nasa yugto ang Lakers kung saan bawat galaw ay kritikal. Kailangang timbangin ng management kung ang pagkakaroon ng bagong piraso tulad ni Keon Ellis ay sapat na dahilan upang bitawan ang dalawang mahalagang manlalaro sa kasalukuyan. At habang pinagdedebatihan ang future moves, ang pagiging kompleto at healthy ng roster ay isang matibay na sandigan upang makabalik sa porma ang Lakers, at baka, makabalik rin sa tuktok. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel, para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.